Ang alamat ng Sarimanok mula sa Mindanao ng mga Maranao.
May kaisa-isang anak na dalaga ang sultan sa Maranao. Maganda, mabait, magalang at matulungin na si Sari. Hindi katakatakang mapagmahal sa sultan at sa mga tao si Sari. Nang sumapit ang ikalibing walong kaarawan ni Sari, isang malaking piging ang iginawa ng sultan para sa kanya. Ipinagdiwang ito sa malawak na bakuran ni Sari. Nagagayakan ng lahat sa paligid. Talagang marangya at masaganang salo-salo ang inihanda ng sultan sa pinakamamahal niyang anak. Masayang masaya ang lahat nang biglang may lumitaw na malaking malaking manok na tandang. Nagulat ang balana. Hangang-hanga sila sa magarang tindig ng manok. Lalo pang nagulat sila nang sa isang iglap ay nagbago ng anyo ang tandang na manok. Naging isang napakikisig na prinsipe ito. Magalang itong bumati sa lahat at pagkatapos ay nagsalita ng malakas. Naparito ako upang kunin ang dalagang minamahal ko. Siya ay matagal ko nang inialagaan, binantayan at minahal. Ang sabi ng mahiwagang prinsipe. Lalong nagulat ang lahat at halos walang nakakilos o nakapagsalita man lamang. Muling nag-anyong tandang ito at kinuha ang dalagang binanggit niya ng walang iba kundi si Sari. Lumipad ito ng paitaas. Mula noon ay hindi na nakita pa si Sari at ang manok. Lungkot na lungkot ang sultan. Hinihintay ang pagbabalik ni Sari at ng manok. Ngunit hindi na sila nagbalik pa. Iniutos ng sultan sa pinakamagaling na manlililok sa tribo nang lumilok sa kahoy ng magilas na tandang na iyon ang tumangay sa kanyang anak. Nayari ang isang napakagandang lilok sa kahoy. Ito ay mahal na mahal ng sultan. Tinawag niya itong Sarimanok at naging simbolo ito ng tribo. Marami ang naging kapaniwalaan tungkol sa Sarimanok. Maraming salaysay tungkol rito. Ang Sarimanok ay naging sagisag din ng pagkakaroon ng dugong bughaw, katanyagan, kayamanan at karangalan. Ang simbolong Sarimanok ay dapat ipagmalaki ng bawat Pilipino sapagkat ito sa kasalukuyan ay isang sagisag ng ating bansa.
May ibang mga palagay at haka-haka tungkol sa Sarimanok. Ito raw ay gintong ibon na ayon sa iba ay siyang nagdala sa mga tao sa pulo ng Mindanao ng maraming biyaya. Anuman ang hiwagang nakabalot hinggil sa Sarimanok, ito ay mananatiling sagisag ng mga kapatid na Muslim sa Mindanao, isang likhang sining at mapa ng ating mga ninuno. Ang wakas.